Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH-TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Nangako si Pangulong Bongbong Marcos na lalong palalakasin ang retraining program para sa mga magbabalikbayang overseas Filipino workers na nawala ng trabaho abroad. Kasabay nito, ibinida rin ng Pangulo ang mas malaking pondong inilaan ng gobyerno para sa mga OFW, kabilang na dyan ang patuloy na pakikipagtulungan ng pribadong sektor. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Dapat palakasin ang retraining program para sa mga kababayan nating overseas Filipino workers na magbabalik bansa dahil sa kawalan ng trabaho. Pag-amin ni Pangulong Bongbong Marcos, marami sa mga OFW ang hirap makahanap ng trabaho pagbalik ng Pilipinas dahil sa limitadong pagkakabuhayan na mas pinahirap pa dahil sa pinsalang idinulot ng COVID-19 pandemic. Bilang pagtugon dito, nakahanda raw ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TUPAD Project para ma-reintegrate sila sa local workforce at kabilang narito ang kanilang retraining, upskilling at reskilling. Masaya ring ibinalita ng Pangulo na mas malaki ang pondong inilaan ng gobyerno para tulungan ang mga displaced o retiradong OFWs na gusto pa ring magtrabaho. Sa tulong yan ng livelihood programs ng Department of Labor and Employment at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ayon pa sa Chief Executive, pinalalakas din ng gobyerno ang partnership sa pribadong sektor para tugunan ang kakulangan ng job opportunities at tiyaking hindi masasayang ang husay na tatak Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, inalok naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga negosyante sa Brunei na mamuhunan dito sa Pilipinas. Pagbibida ng Chief Executive, malaki ang economic potential ng Pilipinas, lalo na pagdating sa agribusiness at renewable energy. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Let Narciso.
Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga negosyante sa Brunei Darussalam na seryosong ikonsidera ang Pilipinas bilang prime investment destination. Sa kanyang pagsasalita sa Business Forum sa Brunei, ibinida ng Pangulo ang lumalaki pang potensyal ng ekonomiya ng Pilipinas at pinahusay ng mga proseso ng pagnenegosyo sa bansa. Tinukoy nito ang mahahalagang reforma at mga batas na susuporta sa alok ng Pilipinas na maging katuwang ang Brunei para sa regional growth and investments. Binanggit rin ni Pangulong Marcos ang mga hakbang para lalo pang mapagbuti ang ease of doing business gaya ng itinatag na Green Lanes Initiative for Strategic Investments. Ilan sa mga sektor na nakikitang malaki ang potensyal ng pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa ay sa agribusiness, renewable energy at halal industry development. Sabi ng presidente, nakatutok ang Pilipinas at Brunei sa dalawang mahahalagang economic corridors, ang West Borneo Economic Corridor na sumasaklaw sa Brunei Darussalam at ang Greater Sulu-Sulawesi Corridor na sakop ang Palawan at ilang bahagi ng Mindanao. Sa kanyang pakikisalamuha sa mga business leaders sa Brunei, binigyang diin ni PBBM na ang hangarin ng Pilipinas na palakasin ang business ties sa Brunei ay bahagi rin ng commitment nito para sa pag-unlad ng buong ASEAN region.
We stand firm in strengthening the business relations between the Philippines and Brunei Darussalam. Our partnership is a symbol of the shared aspiration to foster economic growth and shape a more vibrant ASEAN community.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
It's a good day for the Philippines dahil 7 Pinoy ang pasok sa 30 under 30 list ng Forbes Asia ngayong taon. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Karangalan ang dala sa bansa ng 7 Pilipino na kabilang sa Forbes 30 Under 30 Asia Class of 2024. Kasama sila sa tala ng 300 young individuals under 30 years old na kinilala sa kanilang ipinamalas na husay at impluwensya sa kani-kanilang larangan. Kabilang dito ang Filipino-American rapper na si Ezekiel Miller o mas kilala bilang Ez Mil, na minsan nang nahuli ang atensyon ng mga sikat na international rappers na si Dr. Dre at Eminem. Napasama rin ang mga TikTok content creator na si Archie Larga, isang licensed pharmacist na kinilala sa kanyang educational content, tugon sa mga myths at disinformation sa medisina.
Isa rin ang Lumpia Queen na si Abigail Marquez, nakakatanggap lang ng titulong People's Voice Award in the General Social Food and Drink category sa ginanap na The Webby Awards kamakailan. Pasok rin si Chia Amisola na isang internet artist at Joshua Serafin, isang performing artist. At kabilang din ang mga young entrepreneurs na sina Amanda Kua o ang founder ng Backscoop na isang free newsletter na tumutulong sa mga nagsisimulang negosyante, at Micaela Helene Reyes na co-founder ng isang payment company na Parallax. 4,000 kandidato ang sumailalim sa evaluation process. Dito sinuri ng Forbes Asia team ang kanilang social impact, inventiveness, at potential, at saka binuo ang listahan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahan na lalago at magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagdating ng taong 2033. Ang mga detalye pa tutukan sa report na ito. Inaasahang magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagpatak ng taong 2033 at mauungusan umano ang China, Japan, India at South Korea. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, sa kabila ng external challenges ay malalagpasan umano ng Pilipinas ang mga ekonomiya sa ASEAN region na may projected growth rate na 5.8 to 6.3% ngayong 2024 at 5.9 to 6.5% naman sa 2025. Ibig sabihin, ayon kay Recto, magiging trillion dollar economy na ang Pilipinas sa susunod na kalahating dekada. Posible anya ito sa pamamagitan ng mga growth-enhancing strategy at right policy tools ng pamahalaan para pakalmahin ang inflation at pagprioridad sa food security. Gayun din ang pagtitiyak sa mga inisyatibong tutulong sa pagpapalakas ng mamumuhunan sa mga pangunahing sektor sa Pilipinas. Good news naman para sa mga truckers na may kargang produktong pang-agrikultura na dumadaan sa NLEX, SLEX, MCX, SCTEX at Cavitex dahil makakakuha na kayo ng mga rebates sa inyong toll fee. Ang mga detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Makakakuha ng toll rebates ang mga trucker na naghahatid ng agricultural products upang maibsan ang inflationary impact ng toll sa agricultural commodities. Ito ay kasunod ng inilunsad na Agri-Trucks Toll Rebate Program na epektibo simula sa June 1, 2024. Ayon kay Toll Regulatory Board Executive Director Alvin Carullo, ang rebate program ay inisyal na tatakbo ng 3 buwan at isa sa ilalim sa review para sa posibleng extension depende sa inflationary situation. Sakop ng toll rebate ang mga dumadaan sa North Luzon Expressway, South Luzon Expressway, gayon din sa Muntinlupa Cavite Expressway, Subic Clark Expressway at Manila Cavite Toll Expressway o Cavitex. Nasa 2 piso hanggang 30 pesos ang average rebate ng mga gumagamit ng SMC Tollways operated toll roads, habang 16 pesos hanggang 156 pesos naman sa MPTC-operated expressways depende sa layo at klase ng sasakyan. Para naman maging kwalipikado sa naturang rebate program, ang truckers ay dapat duly accredited ng Department of Agriculture at may valid AutoSweep o Easy Trip RFID accounts. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, wagi naman ang apat na Pinoy high school students na mula sa Cebu at Tarlac na nagbigay karangalan sa Pilipinas sa nagdaang International Science and Engineering Competition na ginanap sa California. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Mili Borja.
Malugod na binati ng Department of Education ng apat na Pinoy high school students na nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas sa ginanap na Regeneron International Science and Engineering Fair o ISEF 2024 sa Los Angeles, California. Ang pinakamalaking pre-college competition sa science, technology, engineering and math education sa mundo. Sa Facebook post ng DepEd, malugod nitong binati ang apat na Pinoy na sina Micaela Ria Rentuza, Micaela Rose Macabata, at Wesley Sicuya na mula sa Cebu City National High School na nakakuha ng ISEF's 4th Grand Award sa Cellular and Molecular Biology category. Habang si Arnold Isabel Ginton na mula Tarlac National High School ang wagi sa National Geographic Society's Excellence sa Geography and Geospatial Science Award sa kanyang proyekto na isang Rainfall Predictive System. Bukod sa medalya at karangalang naiuwi ng apat, ay nakatanggap rin sila ng $500 na parte ng kanilang premyo.
Samantala, napabilang naman sa mga nominees ang Angeles City, Pampanga sa Asia's Best Emerging Culinary City Destination ng World Culinary Awards. Ang buong detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Napabilang ang Angeles City, Pampanga sa Asia's Best Emerging Culinary City Destination nominees para sa 2024 World Culinary Awards. Bilang Angeles City ang tinaguriang culinary heartland ng Pilipinas, ito ang kakatawan sa bansa upang tapatan ng Hanoi, Vietnam, Kyoto, Japan, Taipei, Taiwan at Kuala Lumpur, Malaysia. Ang World Culinary Awards ay ang sister event ng World Travel Awards na pinasinayaan noong 1994 na inihahambing rin na katumbas ng Oscars of the Travel Industry na kumikilala rin sa husay sa larangan ng turismo. Para naman ipakita ang inyong suporta sa ating bansa, maaaring iboto ang Pilipinas para sa Asia's Best Emerging Culinary City na sinimulan kahapon ika-30 ng Mayo. Para sa buong detalye ng mechanics, maaaring bisitahin ng Department of Tourism Region 3 Office Facebook page. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Usapang triathlon naman tayo dahil handa ng muling sumabak sa international tournament ang Pinoy triathlete na si Mike Gonda matapos nitong mag-qualify sa 2024 VinFast World Ironman Championship. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Billy Borja.
Kumpirmado na ang pagsabak ng Ireland-based Filipino triathlete na si Michael Gonda sa 2024 VinFast World Ironman Championship na gaganapin sa France sa Setyembre. Ito ay kasunod ng matagumpay na stint ng Pinoy athlete sa 32nd Club La Santa Ironman Lanzarote sa Canary Islands sa Spain. Ang pinakamahirap at pinakamahabang karera sa Europa na may 8,130 feet na mountainous bike course. Mula sa maximum na oras ng race na 16 hanggang 17 hours, natapos ito ni Gonda ng 12 hours, 48 minutes and 38 seconds sa age group na 45 to 49. Maliban kay Gonda, dalawang Pinoy rin ang nakilahok sa nasabing race. Isa na dyan si Wilson Hernando mula Barcelona na natapos ang karera ng 14 hours, 34 minutes, and 38 seconds sa age group na 50 to 54. Habang si McCarthy Cruz naman mula UK ay natapos ang karera sa loob ng 14 hours, 49 minutes and 35 seconds sa 25 to 29 age group. Ang Ironman Nice ay mayroong long distance triathlon races, 3.9 kilometers sa swimming, 108.2 kilometers sa bicycle ride, at 42.4 kilometers naman sa marathon. Magugunitang nag-qualify rin si Gonda sa 2023 World Ironman Championship sa Nice nang masungkit ang 5th place sa Ironman 70.3 Subic Bay. Pero hindi ito tumuloy dahil nabunggo ng isang kotse ang kanyang bike sa Denmark Ironman. Tinatayang nasa 12 International Ironman Championship na ang nasalihan ni Gonda mula noong taong 2017. At yan ang mga latest na updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Arci Muñoz, kinilala bilang Best International Filipino Actress sa Japan. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Wagi bilang Best International Filipino Actress si Arci Muñoz sa nagdaang Jinsei Arigato International Film Festival na ginanap sa Japan. Sa isang Instagram post, labis ang pasalamat ng aktres sa pagkakataong makatanggap ng pagkilala mula pa sa ibang bansa. Ang achievement na ito inilarawan ni Arci bilang isang humbling experience at magsisilbi raw inspirasyon para pagbutihin at magpatuloy sa kanyang karera bilang aktres. Matchy-matchy naman ang black and red outfit ni Arci sa kanyang natanggap na trophy.
Samantala, special mention ng direktor na si Niel de Mesa ng pinagbidahang comedy film na Malditas in Maldives. Naniniwala raw sa kanyang weirdness. Gayon din sa mga nakasama nito sa pelikula na sina Janelle Tee at Kiray Celis na nakasungkit din ng award. At syempre, handog din ito ang naturang pagkilala sa kanyang pamilya. Bumuhos naman mga komento ng pagbati para sa tagumpay ni RC. Para sa DZRH TV, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.